Yes, sir. Konting update tayo dito sa Gilas Pilipinas. Meron lamang tayong ise-share sa nangyaring tune-up game kagabi ng Gilas Pilipinas laban sa Ivory Coast. Ito nga pong si Sir Quinito Henson ay nanood kagabi sa loob ng PhilSports at napaisip na si Dadin after na mapanood itong si Rhenz Abando kagabi at gusto na niyang ipasok sa Gilas Final 12. Dito sa Power and Play ni former PBA Commissioner Noli Eala, bisita nga niya doon si Quinito Henson at naikwento niya, first three quarters hindi pinasok ni Coach Chot Reyes itong si Abando, pero nung fourth quarter daw may isang play na talagang gumising sa natutulog na kaluluwa ni Quinito Henson. Alley-oop slam mula kay Rhenz Abando mula sa pasa ni Jamie Malonzo. Right after that play, tumira naman ng 3-point shots si Rhenz Abando. In 10 minutes, grabe daw yung impact ni Rhenz Abando.
Very impressive. Na medyo nagulat ako in the game against Ivory Coast was Rhenz Abando. There was an alley-oop play. Alley-oop play between Jamie Malonzo at saka si Rhenz Abando. Rhenz Abando dumakdak. Grabe yung kanyang lundag and the way he ducked that ball with authority. And on the next play, tumira ng three-pointer. In my first 12, hindi ko pinasok si Abando eh. So now I'm having a rethinking. Also because a lot of fans have been saying, ba't hindi si Abando, ba't hindi si Abando? Doon ko nakita kahapon no, in that game against Ivory Coast. Super player pala ito ah.
Ito pa yung isang naikwento ni Sir Quinito Henson. Solid yung Scottie Thompson na mag-point guard dito sa Gilas Pilipinas. Pero nung pinagpahinga daw itong si Scottie, wala na daw nag-take over. Nag-point guard si Kiefer Ravena, hindi daw masyado nadala yung team. Nag-point guard si Chris Newsome, ganun din. Nung si Jordan Clarkson ang nag-point guard, yun daw medyo naging okay. Kaya nga sa aking version ng aking Gilas Final 12, kung napanood nyo po yun, hindi ko sinama si Kiefer Ravena sa Final 12 ko. Though legit na point guard itong si Kiefer. Ang problema kasi malalaki yung point guard ng mga ibang teams. Nagkakaroon ng mismatch unlike dito kay Scottie Thompson. Kahit na undersize, kaya niyang bantayan yung mga mas malalaki sa kanya. Rhenz Abando, natural position niya small forward. Kahit na undersize, with his athleticism, kaya niya ring sumabay. Rhenz Abando, also two-way player. He can play at number 2. Kaya ayon, kagabi, nakita ni Quinito Henson na iba yung ibibigay ni Rhenz Abando sa ating national team. Hopefully, tomorrow maganda uli ipakita ng ating Gilas Pilipinas sa kanilang tune-up game laban sa Montenegro na pinangungunahan ng two-time NBA All-Star at Chicago Bulls power forward na si Nikola Vucevic. Mas malakas na team to kumpara dito, no, sa Ivory Coast na tinalo ng Gilas Pilipinas. And again, sa pinakalatest sa balita tungkol sa FIBA World Cup at sa Gilas Pilipinas, manatiling tumutok dito sa aking YouTube channel. Maraming salamat and God bless you all. Gusto nyo ba manalo ng FIBA World Cup 2023 tickets? Sabayan ng paglilibang ang ating pagsuporta sa Gilas Pilipinas. Mag-register na sa 1xBet. Lalagay ko ang registration link dyan sa description at sa comment section. Gamitin ang inyong mobile number, email address, at upon registration, huwag kalimutan ilagay ang aking promo code, THESIDE, upang makakuha ng at least 7,000 pesos na welcome bonus. Banks, e-wallets, cryptocurrencies, pwedeng pang cash in at pang cash out. Ang mechanics ng ating giveaway tickets, ilalagay ko rin sa description at dyan sa comment section. Ano pa hinihintay nyo? Register na sa 1xBet.